Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon, heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. So susubukan kong sagutin ang mga tanong with regards to spiritual or esoteric teachings. So yung kaya ko lang namang sagutin. Kung hindi ko kayang sagutin or hindi kayo kontento sa aking sagot, pwede kayo maglagay ng inyong mga opinion dyan sa comment section. At pwede din kayo magtanong dyan para pag-usapan natin sa next video. So ito ang mga tanong na ating sasagutin ngayon.
Naglalangis na pendant, milagro ba yan? Paano ginagamit ang Kumanthong? Orasyon sa inang laging saklolo. Anong pwedeng ilagay sa bao na isang mata, isang bibig? Aram Acdam Acsadam, totoong pangalan ba ng Diyos, tatlong persona?
So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Shout out nga pala kay Mark Pangilinan at Toribio Gavina. Ang unang tanong, walang pangalan eh, naka-username lang. Kuya, bakit po naglangis ang pendant ko? May pinapakain ko po ng dasal. So, hindi lahat ng paglalangis ng pendant, ang ibig sabihin niyan ay spiritual o milagro. Dahil ang paglalangis ng pendant ay patunay yan ng kalawang. So, kung yung pendant mo ay bakal or tanso o ano man yung metallic object, so most probably naglalangis yan dahil kinakalawang na siya or nag-start na siyang mag-rust or mag-decay. So, hindi ibig sabihin yan na milagroso or buhay siya. Sana naman maunawaan ninyo ang ibig kong sabihin at ang punto ko, kasi hindi ako tulad ng iba na sinusugarcoat ang katahang isip o pinifeed ang katahang isip ng ibang tao. So ayaw ko ng katahang isip. Gusto ko yung makatotohanan at logical na thinking. So wag naman sana kayong iyakin kung sabihin ko sa inyo na hindi spiritual. So next question ay mula kay Ma'am Beverly. So paano po ginagamit ang Kumanthong? So ginagamit ang Kumanthong sa pamamagitan ng paghiling sa kanya. At syempre, inaalayan mo rin siya ng mga pagkain para ang life force ng pagkain na yon ay yung ina-absorb niya para matupad niya yung mga kahilingan mo. At saka hindi yan tulad ng magic-magic na mga imposibleng kahilingan. Yung mga kahilingan na logical at pwede kanyang tulungan na ma-achieve mo.
Tsaka ano po benefits? So, ang benefits ng Kumanthong ay tagabantay ng bahay kasi spirit yan, tagabantay ng tindahan. At tsaka pwede kang humiling na tulungan ka na magbukas ng opportunity, positive opportunity para sa'yo, para sa ikauunlad ng buhay mo. At saka spirit guide din siya. So pag may mananakit sa'yo or mangungulam sa'yo, so isa yan sa sumusugpo o nagpoprotekta sa'yo. Aside from your guardian angel, so meron din ganyang mga spirits. Kasi yan, dinideny yan ng simbahan. Dinideny nila ang existing ng ating espiritu. So existence ng ating espiritu. So dinideny nila yung reincarnation, which is turo yan ng mga monghe. At si Jesus po ay isang Buddhist monk according sa research outside of Catholic research. Sir, pwede bang makahingi ng orasyon sa ina na laging saklolo? So ito yung masasabi ko sa mga ganito ha. Yung simpleng dasal lang na Hail Mary, arukin mo ang punto niyan. Arukin mo ang ibig sabihin ng dasal na yan. Ang problema kasi sa Pilipino, bawat imahe ng Birhen, kinukonsider nila na iba't ibang tao, iba't ibang persona, which is mali yan. Iisang Birhen lang yan. Iisang ina lang yan ni Jesus Christ. Except lang sa occult na Birhen, ha? Yung sinasabi nilang amhuman, hindi po yan ang nanay ni Jesus Christ. So, hindi po yan si Virgin Mary. Kaya huwag kayong magdasal dyan kung kayo ay solid Christian or Catholic. So, pag-usapan natin yan this coming Sunday. So, kahit simpleng Hail Mary lang, pwede na. O di kaya, kung gusto mo talaga ng occult, mag-refer ka doon sa aklat ni Melencio T. Sabino. So, maghanap ka ng copy nun. I think marami na yan online eh. Pero hanapin yung legit. Huwag yung ginagaya-gaya lang tapos edited na. So, yung photocopy talaga ng original na aklat. Kung pwede. Kasi baka makasuhan ka ng copyright eh. Ganon. Mapagpalang araw, maestro. First of all, hindi po ako maestro. Isa lang ang maestro, yung nasa langit. Ano po ba pwede ilagay sa baong isang mata at isang bibig para sa negosyo?
So ako ay hindi ako naniwala sa occult, sa Pinoy occult. Naniwala ako sa occult pero outside of Pinoy occult. So ganito yan. Kung naniniwala ka sa Pinoy occult, so lagyan mo ng mga taladro. Yung mga taladro na pangnegosyo. At yung kay Fortuna, yung birhen ng abundance nila. Pero kung hindi ka naman naniwala sa Pinoy occult, so ito yung sistema ko. Nilalagyan ko ng mga gemstone which is nag-a-attract ng mga tao. Tulad ng mga red leklay, yung pink na crystals, tsaka green, adventurine, ganon. Tapos lagyan mo rin ng crystal na yung uri ng crystal na yon ay para hindi higupan ng energy yung bao mo ng isang mata at isang bibig. So much better ilagay mo mga gemstones. Lagyan mo rin ng grounding gemstones para walang makasapi dyan ng mga elemento. So grounding gemstones tulad ng black obsidian, uh, red jasper. So pwede rin na black tourmaline. So ang last question ay mula kay Jose Roland Planas. Bro, good evening. Ang Aram Acdam Acsadam ba totoong pangalan ng Diyos o ito ba ay espiritu? So para sa mga okultista na Pinoy, yan daw ay ang lahad na pangalan ng tatlong persona. Ang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu. Pero napakadaming defense mechanism ng word na to. Para lang supporting reasoning na yan talaga yung pangalan ng tatlong persona. Pero mga defense mechanism nila ay galing lang naman din sa Bible at idea ng Catholic Church. Kasi ganyan naman talaga yung L N K A. Kumukuha ng idea sa Catholic, tapos nire-revise nila, sasabihin nila na sila yung legit. At saka, isa pang defense mechanism nila ay sa mga testamento kuno nila. Mayroon doong patunay. Hindi mo naman pwedeng patunayan ang isang bagay na gamit ang ebidensya na gawa-gawa mo lang, tulad ng testamento ng okultista. Kasi bias po yan. Dapat, kung gusto mong patunayan na yan talaga ang pangalan ng tatlong persona, dapat meron kang mga ancient or mga lumang kataga o lumang mga dokumento tulad ng mga Vedas, Sutras, mga panulat ng Hebreo, mga panulat ng Aramaic, ganon. Kasi sa mga colloquial Aramaic at colloquial na Latin, ang Aram, ibig sabihin niyan, altar. So paano naging pangalan ng Ama ang altar? So para lang yang representation eh. Tapos yung Pinoy, mahilig mag-imbento, so sinakyan na lang. Ang problema dyan, pag sinakyan nyo lang, ginawa nyo ng kwento, pwede yang akuhin ng mga espiritu, lalong-lalo na yung mga fallen angels. So sa mga occultist na gusto nyong patunayan na mali ako, maglahad kayo ng mga dokumento. Yung base sa research, tulad ng mga dokumento ng Hebreo, Aramaic, Latin, o kung ano paman na makaluma na pwedeng gawing reference. Kasi ang Bible, galing yan sa reference ng mga old epics. At please lang, wag naman yung mga gawa-gawa lang na ebidensya tulad ng mga Hebrew words kuno. Kasi alam ko naman na kinuha nyo lang yan sa Google Translate. Ilalagay nyo sa Google Translate yung word na English, tapos itra-translate ng Google into Hebrew phonetics or fonts. And then, sasabihin nyo na sarili nyo yung research. Hindi ako mai-scam sa ganyan. Hindi ako mabubudol sa ganyan. Kasi napakadaling i-debunk niyan. At kahit pa pagbasihan natin ang libro ni Melencio T. Sabino, yung Karunungan ng Diyos. So, ang paniniwala ng mga okultistang Pinoy, iba ang infinite Diyos o infinito Diyos at ang mga spirits na under nito, na likha niya. So, naglikha ang infinito Diyos ng twenty-four spirits. At tatlo doon ay ang tatlong persona. So, ibig sabihin, hindi yun mismo ang Diyos o infinito Diyos. Yun ay likha lang niya. So, yung tatlong persona ng mga okultista, hindi talaga yung Diyos. So, hindi yun pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu. Kasi, ang mga Pinoy occult na paniniwala, gaya ng sabi ko, so, nanggaya sa Catholic na ang Diyos ay may maraming persona, so, exaggerated sa kanila, sobrang daming persona. Pagdating sa Pinoy occult, sobrang dami na ng persona na ng Diyos. Yung infinito Diyos, meron pa siyang persona na babae, yung infinita, yung Amhuman. So, yung nag-imbento ng ganyang istorya, hindi siya logical eh. So, dapat kung mag-imbento ka ng ganyang mga likha, so dapat galingan mo rin.
So, mostly sa mga words na sinasambit mo ay galing yan sa bulong ng mga fallen angels. Mga idea na lumabas sa intuition mo, which is hindi from divine realm, which is influenced by fallen angels. Kaya yung mga words na yan ay pwedeng sakyan o akuhin ng mga fallen angels. Kasi story lang ito ha. Uh, mayroong isang antingero. So nagpa-exorcism prayer siya. So nag-black out. Nag-react. Pero hindi na siya yung nag-react. Yung spirits na na mga sinasamba niya, mga pangalan-pangalan na yan. So ganito, kung hindi kayo naniniwala sa exorcism ng Katoliko, o kahit hindi Katoliko, kahit Kristiyano na nag-uusal o nagdadasal ng mga biblical or mga words na pangpapalayas ng mga bad spirits, kung hindi kayo naniniwala sa ganyan, subukan nyo. Isuot yung mga anting-anting nyo, magpuder kayo, tapos pumunta kayo sa mga pastor or pari na exorcist. So, subukin nyo sila. Magpa-deliverance prayer kayo. Tignan natin kung wala bang reaction. Kasi ako mismo, saksi ako dyan eh. Sabi nila, bawal daw bendisyonan ang trispiko sa simbahan. So, ang estilo ko, mayroon akong bit-bit na rosary. Inilagay ko sa ilalim yung trispiko. So, kargado yon. May dasal yon. So, dasal din na occult. Kasi dati, sa Pinoy Occult talaga ako nagsimula. So, estilo ko, pinailalim ko or sinapawan ko ng rosary yung trispiko. Tapos, pinabidisyonan ko sa pare. So, anong nangyari, nung lumapat na yung holy water sa rosary, kasi binuhos niya eh. Lumapat na yung holy water, syempre tumagos yun. Tumama sa trispiko, tumama sa kamay ko. Ang resulta, sobrang init, para akong napapaso. Tiniis ko lang. Nanginginig na yung kamay ko. Sa kaliwang kamay ko yun, hindi ko yun malilimutan sa kaliwang kamay ko kasi sa kanang kamay ko, nandoon yung Saint Benedict. Sa kaliwang kamay ko yung ano, yung rosary na miraculous medal. Kasi nakadikit yung dalawang kamay ko, eh, nakadikit yung dalawang kamay ko. So pinailalim ko sa rosary yung trispiko. Aram, Acdam, Acsadam yun ah. Pero bakit may ganong reaction? Bakit uminit? Bakit siya nag-react kung pareho silang Diyos? Kung pangalan talaga yan ni Jesus. Secret name of Jesus, Akdap, pangalan ng anak, di ba? Baka ibang anak yan. Baka iba din ang ama.
ng anak na yan. So, bahala na kayo kung hindi kayo maniwala. Kung ayaw talagang maniwala, subukin nyo. Dalhin nyo sa simbahan. Magpa-deliverance prayer kayo habang suot-suot nyo o dasal-dasal nyo o ihip nyo sa mga katawan nyo yung mga poder ng occult or Pinoy occult. At sa ibang kwento pa ng Pinoy occult, ang Infinito Diyos daw ay isang mata na may pakpak. Nung bumaba ito sa karagatan, nahati ito sa tatlo. At may mga letra, parang may mga tato na Aram, Acdam, Acsadam. So yan yung paniniwala nila. At nung sumisid pa ito sa kinailaliman ng dagat, naging tatlong O siya. So hindi ko nang sasabihin yung tatlong O na yun. Pagkatapos naman, meron pang isang kwento na yung Aram, Acdam, Acsadam daw ay pangalan ng tatlong anghel na nag-guide kay Jesus Christ. So, eto, foul na naman. Paano naging pangalan niya ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu na yung tatlong yan naman pala ay anghel kuno na nag-guide kay Jesus Christ? So, ginaguide ni Jesus Christ ang sarili niya kasi isa siya sa tatlong anghel na yan. So, ang epika ng Pinoy o kwento ng Pinoy occult ay wala talagang supporting reasoning. So, masasabi natin na isang kwento lang talaga na likha ng malikot na imahinasyon. Kasi ang Pinoy gusto talaga maghangad ng kapangyarihan eh. Gagawin ang lahat para lang makakamit ng kapangyarihan. Kaya kung sino-sino at kung ano-ano ang sinasamba. Kasi ba naman kung kay Jesus Christ ka lang sumamba, gaya ng turo ng mga Katoliko, so parang nililimitahan yung tao eh, hindi ka magkakaroon ng sarili mong kapangyarihan. Pero sa totoong aral talaga, kung magre-research ka, sa totoong turo ni Jesus Christ, ay para talaga i-unlock mo ang kapangyarihan mo sa loob. So hindi yan isiniwalat ng simbahan kasi hindi na nila makokontrol yung tao pag na-unlock na natin ang ating inner power. So isa sa mga turo ni Jesus Christ ay mag-align ng chakra.
Grounding, white light. Kasi si Jesus Christ po ay nag-aral bilang isang monghe sa Tibet. May mga ebidensya niyan. May mga written, mga old scriptures, mga old documents na nagsasaad na si Jesus ay nag-aral bilang isang monghe. So dami niyang pinag-aralan. Nag-aral siya bilang isang Brahman priest sa India. Nag-aral siya ng Hinduism, nag-aral siya ng secret arts in Egypt, nag-aral din siya ng Buddhist kasi gusto niyang tuklasin yung katotohanan talaga. Kasi ang pinalaganap ni Enlil, yung Anunnaki na yon, si Yahweh na siya sa Bible, pinalaganap kasi niya, gusto niya na sumamba lang tayo sa kanya at maliligtas tayo. Which is Jesus, hindi kumbinsido doon. So, diniscover niya kung paano talaga mag-ascend into higher vibration, into heaven. So, ang totoong aral talaga ni Jesus ay i-unlock natin ang sarili nating kapangyarihan. Which is, isa sa mga paraan na yon ay ang pag-meditate, pag-align ng chakra. Ang problema sa Pinoy, yung Pinoy tamad. Gusto ng Pinoy na tumawag lang ng mga espiritu para mag-shortcut, para makapagkamit ng kapangyarihan. So, napakababaw na ano yan, goal. Kasi gusto ko lang magkaroon ng kapangyarihan dito sa mundong to. Kaya kung naniniwala kayo kay Jesus Christ, so much better na wag na kayong sumamba sa iba pang mga pangalan. Kasi nasa Bible naman eh, na walang makakarating sa Ama nang hindi dadaan sa Kanya. Ang ibig niyang sabihin, hindi kayo makapag-ascend kung hindi mo tutuklasin ang kanyang tunay na aral. Kasi lahat tayo sa loob ng ating katawan, mayroon tayong Christ Spirit. Kasi likha tayo ng God the Father. Pag na-unlock natin yon, makakapag-ascend na tayo o makapagpunta na sa tinatawag nilang heaven. Pero kung hindi natin ma-unlock yon, pabalik-balik lang tayo sa lupa, ma-reincarnate na naman tayo bilang isang tao na naman. Worst comes to worst, hayop, ganon. Kasi sa mga hardcore na believer ng reincarnation, hindi lang tao yung pwede mong ma-reincarnate, eh. Pwede kang ma-reincarnate bilang hayop kung napakababa ng vibration mo.
So balik tayo sa Aram Acdam Acsadam. So kung ikaw ay okultista, possible talaga maniniwala ka dyan. At pwede yang sakyan ng mga espiritu, mga fallen angels para linlangin ka at maniwala ka na pangalan talaga yan ng Diyos. Kasi bibigyan nila yan ng bisa.
So ayun mga Migs, yan na muna sa ngayon, and I hope nagustuhan nyo ang episode na ito. At kung meron kayong karagdagang tanong or kung meron kayong opinion regarding sa ating mga pinag-usapan kanina, so i-comment nyo lang dyan sa comment section. So until next topic, thank you!